Muna tayo ng isda.
Wa ron huwag at tubig.
Yan ah. Ay, laki-laki.
Katano man kamo? Wa ron sumagtok giltak ro ugta.
Laki-laki ng ihaw namin ng isda. With matching talong. Talong, talong.
Sa ron wa kami.
Rambunan.
Oo, na-direct aron.
Wow, sus yan. Libot parpinggan.
Kakain kami ng inihaw na isda. Tapos mamaya sasayaw tayo, no?
Puro mga artista mga kita nga ra.
Ako ang pinaka-artista sa Tigpalas.
Sabi niya.
Pangangit sunata ay.
Ang tagal eh.
<laughs>
Iya.
Ini si Lucy.
Opo, dito kami ni Daday.
Si Lucy Liza.
Ayun si Daday, oh.
Kinsi dayday.
Sa loob.
Yes! Matiya katinga mo.
Picnic kami.
Eh, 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 ruyon.
Kumusta?
Eh, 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 eh. Yad man.
Hindi pa luto yung isda. Luto na yun eh.
Kamot ka ng pila.
Ito na.
Ay, galubog lang ama diyan ikaw galulingkod ka ah.
Ay, kukuha akong sauce na.
Lagyanan.
Kuha ako ng lalagyan.
O, picture na, picture.
Ay, hindi tayo mo ka kuan ma
Hello?
Di, di ka bangon.
di lang.
Di, di mabangon.
Di ko na mauntay na sige.
Hindi.
Ito na yan eh.
Amat gakino
Ah,
May kanol kara may nina gut ay mao
No?
Diba?
kara.
Di pa?
may pila aron.
Haman napi haman napilahan ay da,
gakinungkong kara.
Si Dre ginaga ano sa ano ng
Wa nagagabhugag.
Uh,
huwag anang alima.
Bukon wa tanan na
Gakaon mata na gakaon mata.
Oo,
mo makaron na.
Hindi, nilagyan ng ano eh.
gakaon ta pero
Ay, alurot naga
Dapat yung bago ang nilagay niya eh.
wala naman na tayo.
gaunay lata.
Bus na?
Tapos na.
di na tayo maski wa pa taron imaw ga gagubog at ga panaw-panaw pa ta imaw ay.
Tapos na. Ah.
Hmm.
Kung makaron
Sarap.
Kumovercook naman yung ano mo, isda.
kung gabi ron gala kungkong naglara si nga ron ay
Isda. Ubusin naman
Pero yung makaroon
tanawa.
natin yan eh.
sa nanay edad nga to, kinungkong namatay kay maway kungkong arana nga ron.
Oo, hay di makaron di ah.
Ay palin kung magkaon nahungit.
Hungit ilang ron.
Kaon kita ng ini.
Ano yung suga?
Isda.
Isda? Ay, wala ka isda.
Mhm.
Dapat mga litson.